Good morning! Maglalakbay na naman tayo papuntang Iloilo City. At dahil ito nga yung ferry na sinakyan namin, sobrang luwang niya at sobrang laki. At alam niyo, alam ko magiging komportable ka kapag dito ka sumakay sa ferry na to. Kasi napakaluwang, may aircon na siya, at meron pa siyang pa-chill na sound. O, san ka pa, di ba?
Kaya kung gusto mong sumakay dito, hanapin mo si Margus One. At dahil nga 15 minutes lang yung biyahe natin papuntang city, maya-maya makakarating na tayo. Mabilis nga lang yung travel namin papuntang city. At eto na nga, nandito na tayo at ipapakita ko sa inyo kung ano ang itsura ng terminal papuntang Guimaras. As you can see, nakita nyo ang daming pasahero, kaya malaki din yung ferry na sinakyan din namin. Sasakay lang kami ng taxi papuntang SM. At ipapakita ko sa inyo kung gaano kaganda ang Iloilo City. Panoorin nyo to! Pagbungad ko nga dito sa SM, nakita ko yung kaganda-gandahang halaman na gustong-gusto ko. Siguro ang mahal nun, no? Kaya hindi ko na lang tinignan kung magkano yung presyo niya. Magko-coffee nga lang kami dito sa may Jayco dahil may importante lang na i-email yung husband ko sa office nila. Kaya habang may ginagawa siya, nag-ice coffee na lang ako at kumain ng donut. Sinubukan ko na nga lang si Mister at alam ko ngang busy siya sa ginagawa niya.
Pagtapos niya nga gawin yung mga ginagawa niyang isend sa office nila, dumaan na lang kami dito sa may Lechon House. Ang plano sana namin magsasamgyup kami, pero sabi ko busog na busog pa talaga ako. Kaya kung ano na lang yung pagkain na nakita namin, dun na lang kami pumunta. So far, okay naman yung food nila. Nag-order ako ng lechon para sa kanya at ako naman sisig. After namin kumain, umuwi na din kami at sumakay na lang kami ng taxi papuntang Parola. O siya, hanggang dito na lang muna. Don't forget to like and share my video. Bye-bye!